What's up guys? Magpapakilala ako nga pala si Tinfleck. Tingnan na aking suot guys. Hoodie. Pants ang aking suot niyan at bib shirt. Yan. Tapos naka-close cap. Pupunta na ako guys sa school. Tour ko muna kayo sa aking bahay. Ito ang kusina. Hindi ko ma-off kasi yung ilaw. Tara na guys, ito, ito pala ang sasakyan ko. Oo, nagsasamok-samok kami dito. Pupunta na ako guys sa school. Samahan niyo ako guys. Na guys. Malapit na ako guys sa school. Dito na ako sa school. Babalik ako na lang kayo. Babalik ako na lang kayo guys pag, pag tapos na ako sa school. Dito na ngayon ako guys. Tingnan, tingnan na. Wala pa nga dito mga kaklase ko kaya umuna na ako paglabas. At uuwi na pa rin ako. So yun lang. Bye-bye. Peace out.